Dapat na hayaan ang Commission on Elections na beripikahin ang mga pirma sa People's Initiative at ipawalang bisa ang mga nabayaran. Ito ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa gitna ng mainit na issue ng People's Initiative. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na dapat i-invalidate o ipawalang bisa ng Commission on Election ang mga bayad na pirma na nakuha ng People's Initiative. Ayon sa Pangulo, wala dapat kapalit o suhol ang pagpapakalap ng signature campaign para maamyendahan ang nineteen eighty-seven Constitution. Nais man daw niya na ipahinto ang pagre-release ng mga benepisyo ng pamahalaan para hindi mabahiran ang nasabing signature campaign ng People's Initiative, hindi naman anya ito maaari dahil marami ang umaasa dito.
Eh, hindi naman maganda rin yun kasi may nangangailangan talaga. So we will just have to let Comelec do their job, do their work, and to, uh, to validate uh, the signatures. And if there's a suspicion that may ganun nga, eh, hindi talaga ma- hindi mabibilang yung mga signature na yun.
Nagpasalamat naman dito ang Comelec sa paggalang umano ng Pangulo sa pagiging independent body ng gobyerno. Ayon kay Comelec spokesperson John Rex Laudiangco, ang tuwiran nilang maisasagot sa Pangulo, trabaho lang ang ginagawa nila sa ngayon sa pagtanggap ng mga pirmang isinusumite sa kanila. Anya, paulit-ulit na rin nilang sinasabi ministerial duty at nakasaad sa batas na tanggapin nila ang mga isinumite nilang papel.
Ever since naman po ang ating Pangulo ay ginagalang yung independence ng Comelec. Kung makikita nyo po, never po nag-interfere ang executive department ng ating pamahalaan sa isang independent constitutional commission gaya ng Commission on Elections. Trabaho lang ang ginagawa namin. In fact, sa nagtatanong nga po kung ito ba ay may special favor mula sa Comelec, wala po. Ang resolution na ini-implement po namin, hindi lang yung Pinromulgate, January thirty-one, twenty twenty.
Sinabi naman ng Pangulo na hindi naman tatanggapin ng Comelec ang mga papel kung ito ay binayaran. Sabi ng Comelec dito, kung may mga lilitaw na mga pumirma na nais magreklamo o magsumite ng ebidensya na binayaran sila, bukas din naman ang kanilang opisina. Pwede rin nilang tanggalin ang pirma sa sino mang nais magpatanggal ng kanilang pirma sa mga form na isinumite sa Comelec.
Ang tinitingnan lang naman po namin ngayon ay papel na dumarating po sa amin. At sabi nga po ni Chairman Garcia, kung meron pong mag-a-allege po, no, na talagang merong nangyaring ganyan, ay hinihikayat namin yung mga kababayan natin na nasasabing nagamit yung pirma nila, nabayaran, nalinlang, naloko, hindi nila alam kung anong ginawa nila. Pumunta po kayo doon sa opisina kung saan naisumite yung pong inyong pirma.
Sa ngayon naman, ang nakikita ng COMELEC na paraan kung nais talaga pumigil sa kanila sa pagtanggap ng mga isinusumite sa kanila ng mga pirma ay maaari naman silang dumulog sa Korte Suprema para questionin ang COMELEC Resolution Number ten six five zero na siyang guidelines para sa People's Initiative.
Ang pamamaraan po lagi is for a higher authority to issue a temporary restraining order. At nang magkakaroon po ng issuance ng ganyan, ang pwede lang naman po mag-T R O sa COMELEC ay ang Supreme Court. At magkakaroon po siguro ng pagkakataon dyan kung meron ng justiciable issue. Meron na bang ginagawa ang COMELEC? Meron na bang pronouncement ang COMELEC? Meron na ba kaming ruling para i-question sa Supreme Court? Wala pa. Wala pa pong ruling ang COMELEC. In fact, wala pa kaming jurisdiction.
Samantala, nagbigay naman ng pahayag ang Pangulo kaugnay sa pagdalo nito sa concert ng Coldplay kung saan nakunan siyang gumamit ng helicopter.
Ibang-iba na. Talagang it's a whole, uh, not only that, it's uh, the, the, the show that they put on is spectacular talaga. Hindi pa ako nakakita ng ganon. Wala pang, wala pang ganon sa Batak.
Iginiit ng Pangulo, isa siyang music lover at ang concert ng Coldplay isa sa mga concert na dapat hindi pinapalagpas. Noel Talacay para sa Bayan.